Magtataka po kayo, bakit walang mga kabataang pumapasok sa agrikultura? Sapagkat ang unang maglilinang sana ng kaisipan ng mga kabataan ay pumasok sa agrikultura ay ang pamahalaan. Pero tingnan po natin ang ating pamahalaan. Wala pong unang sisisihin dyan, kundi tayo rin po. Bakit? Sapagkat ang ating iniluluklok na manguna sa pamamahala ng ating gobyerno ay ang mga taong wala namang experience tungkol sa bagay na yan, lalong-lalo na sa agrikultura. Tingnan po ninyo, ang Senado pa natin ay kung inyong uuriin kung ilan ang nasa Senado. Apat na pamilya, kontrolado nila ang siyam na upuan sa Senado. At karamihan pa ng mga nasa Senado ay mga artista na walang pagpapahalaga ni walang experience tungkol sa agrikultura. Aasa ba kayo ng agrikultura ay uunlad? Sapagkat ang iniluluklok naman natin ay walang pakialam, walang experience, walang pagmamahal, walang pagmamalasakit sa larangan ng agrikultura na siyang pangunahin sana ay itinuturo sa ating mga mamamayan, sa mga kabataan, sapagkat sila rin naman ang magmamana ng ating mundong ito upang sila man ay mabuhay.